Habang kinakaharap ng China ang ilang mga problema sa ekonomiya at marami pang iba, nagkaroon ng matinding problema ang bansang ito dahil sa isa na namang malakas na bagyo na tumama sa kanilang lugar, at ang kanyang tinamaan pa ay ang isa sa pinakamalaking sentro ng ekonomiya ng bansang China. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ang bagyong Sanba ay tumama sa mga baybaying lugar ng Zhanjiang, lalawigan ng Guangdong. Kung ating mapapansin, ang Guangdong ay sentro ng mga malalaki na mga pabrika ng China at dito rin ang sentro ng kalakalan ng halos buong mundo sa mga trades ng mga bagong produkto ng China. Ito na ang ika-16 na bagyo na tumama sa China. Nagdulot ang bagyo ng malakas na ulan at hangin sa mga lugar. Maraming syudad ang naapektuhan ng pagbaha. Sa ilang mga lugar, umabot sa mataas na antas tulad ng unang palapag ang taas ng tubig. Naantala ang trapiko sa mga lugar na binaha. May mga agos na sobrang lakas na halos paluhurin pati ang mga tao. Nagdulot din ng malawakang brownout at napinsala ang malaking gusali dahil na rin sa pagbaha at sa malakas na hangin. Nasira mga puno at bubong dahil sa malalakas na hangin. Inanod ng flash floods ang higit sa 1,000 sasakyan. Ang mga residente ay walang magawa kundi panoorin ang pag-agos ng tubig. Nagdala rin ang bagyo ng malakas at maraming ulan. Ipinahayag ang mga alerto sa kulay pula sa apat na syudad. Maraming mga kalsada ang talagang binaha. Ang mga tindahan sa mga pangunahing kalsada ay binaha hanggang sa mga gilid. Ito na ang pangalawang paglandfall ng malakas na bagyo sa China. Una itong tumama sa isa sa mga baybaying lugar ng timog na lalawigan ng Hainan sa China. Pagkatapos ay tumama ang bagyong Sanba sa mga baybaying lugar ng Zhanjiang, lalawigan ng Guangdong. Nagdulot ang bagyo ng malalakas na ulan at hangin sa mga lugar. Tunay nga mga kaibigan, kung ating mapapansin, ang bagyo ay hindi hawak ito ng tao, kundi ito ay pinahintulutan ng ating Panginoong Diyos na madama upang makita natin na kailangan natin siya. Ang mga gumagawa kasi ng mga pangyayaring ito ay walang iba kundi si Satanas. Siya lamang ang may author ng lahat ng mga problema sa ating mundo. Ngunit pinapahintulutan ng ating Panginoong Diyos ang mga bagay na ito dahil hindi kinikilala ng isang bansa o ng isang individual ang kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos. Matatandaan na ang China ay hindi kinikilala ang ating Panginoong Hesus bilang Diyos.
Dahil sila ay nabubuhay sa isang komunista na pag-iisip. Kaya naman ito na ang panahon, mga kaibigan, na tayo maniwala at manampalataya sa ating totoong Diyos at kumapit sa ating tunay na tagapagligtas, ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Kristo. Isaiah 54 verse 10, maguguho ang mga bundok at ang mga burol ay mayayanig, ngunit ang wagas na pag-ibig ko'y hindi maglalaho at mananatili ang kapayapaang aking ipinangako. Iyan ang sinasabi ni Yahweh na nagmamahal sa iyo. Mga kaibigan, tunay tayong minamahal ng ating Panginoong Diyos at siya lamang ang magbibigay sa atin ng kaligtasan, hindi lamang sa lupang ito, at mapanatiling tayo ligtas magpakailan paman. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, tulungan niyo po kami na isaalang-alang ang aming buhay dito sa lupa ngayon, na kailangan po namin ng tagapagligtas. At ito po ay mahahanap namin at masusumpungan lamang po namin sa aming Panginoong Hesukristo. Tulungan kami at gabayan ang mga taong hindi pa nananampalataya sa inyo. Magpakilala po kayo sa kanila sa pamamagitan ng mga anak po ninyo. At patuloy niyo po kaming alagaan hanggang sa katapusan ng mundo, hanggang sa muli po ninyong pagdating. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.